Mukbang tayo guys ng kamote dahil wala na akong makain dito. Kamote na lang. Yan. Kamote talbos. Saka bagoong. Diba? Wala na akong makain. Ito na lang ang kakainin ko. <laughs> Hmm. Sarap naman siya. Walang pambiling burger, walang pambiling french fries, kaya kamote na lang. Talbos ng kamote. Kain na ma. Bagoong, oh, na may kalamansi. Ito na lang ang snack sa probinsya. <laughs>
Wala ka mang kanin.
Hmm?
Wala ka mang kanin.
Magda-diet kasi ako, ma. Charot lang. Hmm.
O kinain ko na itong isda.
Dito ba isda, oh? Ayun, oh, nagprito ako.
Ang isda.
Mm. May prito ako dyan, ma. Kain tayo, guys. Mm. Nakuha ko lang sa aking pananim. Sarap.
Hmm. Yung kina may isda pa baga, oh.
Hmm?
Kinain ko ng bangus.
Kumain ka ulit. Ang pagluto nito, half cook lang.
Oo nga. Sarap yan.
Ay, hindi pala half cook. Bin inanuhan ko lang ng tubig.
Binuhusan?
Binuhusan ko lang ng tubig. Tapos, ti, ano, binalibaliktad ko, tas okay na. Okay na lang. Hmm, sarap. Kayo ba guys, kumakain din ng ganito o hindi? <laughs> Ito na lang natira. Pagkain ng probinsya. Talbos-talbos na lang. Hmm.